Hi guys, welcome back to my channel for today's video, guys. Baguora ko na uli ansa sa batik nga kuan an suka kalibanga ko, dililalim ako, dilalim na ingon anak bitaw nga makafil ka um ngan nga klase nga kon lawas nga magsoka din mkalibanga pa ka. wala nina nako gigusto pero niabot sa time ba nga ingon na ambot na siguro ko sa kong gikaon or something sa kong mga nabot kay last time das domingo sa buntag naglaba ko pag uma na laba akong bana na ay -hay, pero akong gitabangan so napamay nabilin ako na lang kaya kay kapoy na man siya gay hay unya kay paningot naman ko unya simpre kay paningot nako ko so mutong naligo pag ligo di fresh na nagpop nagpatbang og electric pan kay giigang so pagkagabi e, sa domingo mga alas 10 didto na nagsugod ang gibati nga murag wa na nga ansa ba ni higda ko pero sakit ang o oh, labad labad ang o oh, kan sakit ang tiyan nga gasuol lain akong sampot murag sumuto ni ko nga mobakod ko kay basin unya ba, basin di og kanang kalibangan ra ko ana sumuto nga tong CR pangadto na CR guys kay mura magkano bitang gripo bitaw magun ka gripo bitaw kay ng tubig tapos mo kalit ug posisit <laughs> ngon ana as in walay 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 preno preno lagi <laughs> nya pag pagkuan ato while nag pops ko nagpagahos ang hugaw nagsuka na pud ko nya tanan na kung gikaon nawala sa kuntian kay gisuka ra nako gutom kaayo ng kasabot ug mukaon pud ko ako ra isuka sumutong kung man ako ang utrong ka, ni kaon ko utro, na isukar po na ako. ng tubig. Dabi ko tubig. Isukar mo niya po na ako. sumura so, ko, ko, -na ko ka na. Wanay ko sugba nawadaan ko ka, juda, ka, ka, kay, ka ng tao. Hindi ko ka doon ka kakuan kay kakuan ng ka energy kay tungod sa wala na isa ang pijan. Halos din ako gagawa sa CR kay tungod lagi sa ang um, purit ba kay di magzamo ko an, mo mawag umaraw ka dito pagtat may gan ako mo kuan an asap, siya, mo to balik na po si ar badi ni ko nga sa makakumbuatan ani nga pagkalo ni sa buntag jote man ko an ako na lang ko kay para makakita sila ba nga ako na mutbot sa gibati kay lain mga din mo ma'am dili sa pa jote kay mo ni mauna ang dili mo to o di ay, sumutong na jotin na lang ko maski o um, dili na dili pa kaya na ni jotin na lang ko and then pagawman alas 6 ra ay that mean alas 6 alas mo ko nag in pagka alas sing alas 6 ka pin nigawas ko kay nag CR kay gitawag na pud ko sa kalikasan lagi <laughs> gitawag na pud ko sa CR dobi kay mo oras man gihapon unya kay pagbalik na ko ug um, sa ito si ay nibalik ko sa trabaho. Ang mamagang trabaho kay sobra gid kabugnaw bugnaw. sa 0 to 5 degrees Celsius. Ima na ka siya. So, imagine unsa sa ka bugnaw na siya nga kuan. Nga pre-prom. So, pagsulod na ako. dabi kay kung tiyan Daguok -ok na mampod niya kung nga dili na ginako ni Kaya mauli uli nang giko kay basin og babtan ko something sa ang ang sa ang underwear ba maulawan na noon ko nimo tong anak ko sa kauban nga sorry kid di, kay dili kaya gid mo gid ko bala na dili pa ko kaabot og kanang di ba ang hapdik day per hours man kahit 8 hours man ang one day nga duty so mag 4 hours ang tapo duty dili naman jud kaya motong tong pagka seven, eh wala pa seven. Mag-quarter pa man siguro Quarter to seven. Ni uli na lang ko nagpasundo ko sa kung bana. na, wa ako kay di ako kaya. Sakit kay kung tiyan nga suol nga. Ang sit kakilid bito kay gadagan. Pagabot sa tunga kay mugahi nga grabe. Ika suol Pag, pag mukuan na gito, musuol na gito. Mugad to na si kong CR kay piririt na po. nga asaon ba ninyo. Anak mga kauban na kuan ka nang mainom ko Gatorade na piniban ingon o ka nang Pocari Sweet or katong uban daghan na sila gipang giingon sa kong mga tambal ako wala pagit ko isa ka tambal gitik ato kay nag careful ko sa kong lawas ba so kung unsa kung dapat gid itik nga tambal so pagkabuntag ana daghan sila mga suggestion ako mga kauban so ana tong isa ka guide na isa ka guide nga siya good, ang naghatag og kanang advice ako ang organic ana siya nga para bitaw nga dili ka mahadlok sa mga tambal imo eh, pang i try ang kanang mga herbal so ana unsa mga kasi herbal chip ana siya kana do ko nung udlot sa kaning eh nalimot ko to nga eh, udlot sa kanang udlot sa Mantan Mantanisa udlot sa Mansanitas kailan mo sanitas Mansanitas kan udlot sa Mansanitas guys kuhae nak ninju pa bukala nak ninju bukaun balang unsa kadangkan kay homang gutigi ingin unsa kadangkan ang pila ka buok wala man basta kaningan ang bazang do kuno ko kanang mansanitas so moto pagabot na ko dere balay na ko akong mansanitas puro udlot gi pa bukaw pag mo pa bukaw gi pa bugno pa simple mo mainom kay kung init nimo siyang imnon dili nimo siya ma ma mainom tanan kay pait-pait siya so motong gibuhat kay try man ko di man kinakaya mainom kay pait-pait man so gipabugnaw na pagkabugnaw as inbugnaw na siya bigto pa na ko giinom tanang gisala tong mga dahon ang giinom na tong liquid katung tubig basta da to kay pag ma, mabugnaw na siya idriktor man ni mo zarok man inom na manimo mo ayan na kamo mo hinga oh mama na kay inem <laughs> ko ato buntag wala pa kaon na kung tiyan wala pa ko gisulod kato akong gitig. nga kuan nga ti, kato man sanitas ba ang gibubukaw damo ang gi-payi inom and then bako to ni inom ko glo pyramid niya medyo na nakuan na siya pero maurag ihapon ay eh, kakulo po na kong tiyan balik niya po ko, sir. imagine ka ko po nagbalik-balik sa CR with suka so na siya so kung sa magidi pay anak anak ko ku nito kung supervisor di di nga dili pwede nga mama makuan ma ka ma-dehydrate ka dapat kinanglan din kan di ko mau dag tubig sa kong lawa sa so, muto siya nga inom upo ka and then muto nag inom ko kaya wala pa may open ang mercury dito ko 7-11 anak pag nginom ko isa ka 500 ml dili man ko ganahan sa lasa kaya kung dila pait na tungod sa ambot nga no gimura ko gihilantan kung kasabot sang gibati Motong tong pag humana to grabe gyud nakaingig ko nga yun nga, na kung nga, na ka sa hospital, kaya sakit nang ikong tiyan, nga duko-duko, nga sa sakit, dahil kapoy akong nasa, kasabot, labad akong ulo, nga ba anak ko na yung, yung saya ha, dili ko gusto mo sa hospital kay masama ko kaloja ko na ko sa hospital kay siyempre malodja ka, ka sa bayrenan, maloja ka sa im ng mga tambaw o malodja po sa mga tao nga nakapalibot sa imo so mas tsada tong narakas balay kay wala kajoy kuan ko an iwas ba sa mga exposure mga unsa pa mga banha na. so makarelax sa gid, gid ka gi ko ang dito na ko nga lord di pwede nga madala ko ko nga maulian ang sa gibati kay mujuti pa ko sa una lang ni ana so paggamuto to ko na sige ra ko inom atong katong tinga uh, mansanitas man sanitas og kaning poka sweet and then wala pa nga ikaw na ana, ko pagkamot to gigutom gibati na ko gagutom ana ko nga magpadong ko sa kung ba na og kanang lakata ay kaning saging pero murag nako, na dili na ko, kaya kaon nang saging so motong katong gabi kanang kailan sa uban, o um, unsa pa basta kay Gabi na sa among a ah, Gabi kanang igagaw na sila ni Kamote <laughs> Anja motong nagpadeng nagdeng si sa og sa butang na paggabi, Gabi murot ang gikaon kay wala may lasa ang ang baba anja apukod gana ikaon anja kanang ang kamo ang gabi mangud ko wa sa ilasa problem ila kan un uh, sumuto ka tong gi kaen uh, naka kurot og duha ka gabi ang gamo pagaman ato na ko sang banang usok ko ngin og init tubig nya paguman inuwi init tubig kay lang lok ba tapos na ning ko nga magtanaw ko sa YouTube kung unsay mga DIY nga buhaton sa mga ingon anak nga gibati ba moto nagtanaw ko one sa video nga kung natanaw ana tos anatong doktor ning sa ang tong doktor nga kung narado ka sa balay pwede ka mag DIY magbutang ka sa ka kutsara nga sugar and then one pinch of salt i eh, dissolve to nimo sa tubig nga one glass of water dayon morte imong imnon pag inom na ko ato guys nakatulog nakatulog ko niya na na, na pil na ko nga wala na nag wala na namang dagok akong tiyan pero sige na kong utot-utot -ut -ut. <laughs> wala na nang nag-uukod kasi sige na hindi nakatulog ko ba pagkahapon kasi gusto ko mo si dili na ko dili dili na ka na wala na sige kung ihi wala na huy, wala na pop mo giganahan ko ka dos ni kung sampot as in makaing ko nga no di nanta ko mang dibang uy, kay grabe na ang sampot tap ka azo han nabiki lagi po ko tong ipang ipang na ko ba sa pangikaeun so motong one ko naglubog as in yun nakaingin ko, ko nga pagkapalis na nagid ko nga labad ako hospital kanan sakit nagid ba din na kaya pero ako gi panindigay mo padala hospital mo samot si ko kalo ang dili na lang yun ko maning kamot ko sang kong galingon nga ma, makuan ko ba ma, makarecover ko dirit so So grabe ka ng pray po, maampo ka sa lino nga, maulian ka, kay di basta-basta na yung anak, mautan ka tubig sa imong lawas na delikado ka, so niya mo nang pag, pagkagabi -pag -pag eh, hindi ko sa ba nang magtuog ko, kay mo na ako wala na koy wala na ako nagsuka, wala na ako nag, nagpuririp, pero mo na sa so, moto na tuog po grabe kay awas ng mga singot grabe dag po kay kung singot nga bugunaw paguma na to medyo na nakapil ko o gibati ko relax akong lawas mga murag na nakuha na po nga giuhaw ko tubig sa moto na ginom ko moto ang sa nikawin ko ang saging nga kaning latundan na saging kay para man sa ang tubol man ko na so ni unko duha ka saging dai nag take ko og duha pod kayako yakult so nakatabang pod tong yakult sa akong so mo nang paguma ni ka online ko ug sa kanang rice nga kanang nangasudan nga sa sabaw ra kung ba ga gapasabaw ra ko kay dura ko ko ganay ka o may lang tunay sabaw kay makahigop pag ininit may mo tong nakapil na ko relax sa akong tiyan aya pa din ko nag katong nagkuan lagi na na ko sa kong lawas muna na ko na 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 pero wag ko nagpakompensa nga wag kuan An ana motong no to nga kapil na ko nga okay na ko na dandahan nga ni balik ang strength ni dandahan nga ni balik ta energy ako ang naka recover na ko pero hi, kanang naka recover ka nga Luya gyud po ni mong lawas bitaw so pasal lang kay Nabawit pa niya akong lawas mo to nakatulog na din po ko things kay nakatulog ko wala na ko nagatok CR for the whole night na nakatulog ko thank you so much lord grabe and then pakabuntag ganin nang buntag wala na gid ko nagpurit as in na stop na tanan wala na pud ko nagbamit kay di po, di po lalim ni magsige kag sukaw ihapdos plus tiyan na napiga purit so grabe get in short sa tanang ginakuna nakuan, isa ra gid akong masulti dili lalim ang magkasakit ka samot nabitaw og mapiktuhan imong trabaho maabsent ka maabsent imong partner kay ka ng ating ka, anak ba, may labra kong bana kay yaw-yawan ka, ayaw, cha cha pero pasalamat yan ko kay man, hindi ko ni jawain siya, na jyote, kay kung na pa siguro, ambot na lang yun, hindi magiging kumukaon, wag, kung gana mo ka, baala na niya, basta maglubog na ko, mahigda na ko, wag bangon-bangon, o nga, kuwan, hindi ko mo, hindi ko kaon, anak, mabangon bangon ko, siguro tawagan ko si Arto, mukaun anak dili mang gejia manggul kay mesti kaun anak kaun kay kenan mesti mung lawas kenanan ka ani nga kanang kanang energy anak so pasalamat tu po kumbana ko gito gi pasagdan ba nang di mang dalim ka absent ko sa akong trabaho pero luckily kay og mapuon kay double pay man so murag na cover akong absent sa ubana double pay pud so na cover pud absent Marami yun. Thank you so much, Lord. Yung niwang na ka o niya. pa ka, magsuka pa ka. Mung samot ka niwang ka. May salud, imong ka dyan. Karami mo ampingan. Di natutong lawas. Kaya di lalim nga. Magkasakit ako. Salamat sa sino kayo. Wala ko nagpadala yun sa doktor. Kaya na, ambot na lang yun. Kung nakasadoktor, ambot mo. 3 to 4 days pa ka makagawas. Sin thank you so much Lord kay wala gyud ko na dalag doktor ni standard ko sa imong nga dili ko madalag doktor kag giayon na ko nimo mo nang pagingana gyud na ko gihold gyud promise ni Lord nga maulian ako. nako kay kung niingon ko nga pagpadala ko ospital ah, sigurado gyud ang oh, ipod dito sa akong kay sa akong gibati kay kabalo siya nga dili na nako pero wala ko nagpadala sa ako ang ibati, ni stand ko nga mauli ko

nga walay pagduha-duha kundi pray nga tinud anay ug ayaw ayaw pud di mong lawas katong mga gipangbuhat ni mo nga dili dapat ayaw na gito buhata kay kita ra pay mag, magatiman mag sa tong lawas dili man laing tao kita ra man at ang tinga na tong lawas kay lawas ra tong puhunan sa tong pagpanarbao sa tong lawas ra puhunan sa, sa tanan lawas sa gitong puhunan kita gusto madalag doktor kay mahal ang bayad na mga crowded pag na mga tambals na daghan nun. na pa-injikan pag yun ka mahadlok yung inject mo lang wag ko nagpadala doktor bahala ka di ko magpa inject mahadlok yung injection, guys mo na isa sa di ko gara magpadala hospital gantong hulaan ako mahadlok injection. na nakabot na lang <laughs> yun So thank you so much for watching and thank you so much for listening. My <laughs> my toka toka. <laughs> what, in, about balay na, na rest again ko kay, para uli oh, Thank you so much for watching guys. Please don't forget to subscribe, like and comment. Bye. God bless.